Hi guys! For today's videos ay gagawa po tayo ng chocolate bouquet. So keep on watching guys kung gusto niyo matuto.
Tapusin lang ang video na ito.
So ito po yung ating gagamitin guys. May stick po ako, may chocolate, may tip, may wrapping, tsaka syempre glue. Glue gun din guys. Tapos kumuha ko ng chocolate na twenty-five pieces. Ayan nga, may wrapping ako. Ayan, ipagdidikit na natin guys, ganyan lang. So palpak yung paggawa ko yun, dapat damihan nyo ng glue. Ayan. Dikit nyo lang hanggang matapos, dikit nyo lahat, ganyan. Uh, dami-damihan nyo yung glue ha, kasi yung akin natatanggal. So, dami-damihan nyo kasi akin. Niisip ko kasi konti lang nilalagay ko, baka matunaw yung <laughs> chocolate. <laughs> So, hindi pala maganda kung konti lang. So, dapat madami-dami, tama lang. Para hindi masira din yung chocolate. So, ganun yun. So, ayan lang. Dikit-dikit lang si Inday hanggang matapos nyo guys. Ayan, sister! At sa mga idol natin, sa mga nais magnegosyo nito, ayan, gayahin nyo na. Pwede nyo yung pang negosyo ito, pang online, mga ganon. Magpa-order kayo sa mga kaibigan nyo, kahit ano. Mga chocolate, mga candies, ganyan ang gagawin nyo guys. So, keep on watching lang para matuto talaga kayo at ma-apply nyo sa sarili nyo na pwede nyo pagkakitaan. So, ayan lang, tusok-tusok lang si Inday at dikit-dikit. Pwede po ito sa bata, matanda, bakla, tomboy, babae, lalaki, <laughs> kahit ano, anong edad dyan. Pwedeng pwede po, sa, basta sa interesado lang matuto, maggawa ng mga ganitong bouquet para kumita. Ito ay mm, paper na pang-wrap sa bulaklak din. So, yan ginagawa kong ganyan, kaliit. Ginukupit-kupit ko lang siya guys, ganyan, kaliit. Depende na sa inyo kung gusto nyo malaki, ganon. Basta, yan lang ang, ang akin. Pero depende na sa idea nyo. Bahala, bahala na kayo. <laughs> So, ginaganyan ko siya guys kasi uh, titignan natin siya mamaya. Ilalagay natin sa gilid-gilid ng chocolate para maganda siya tignan. Uh, diba? At saka malaki. So, ayan lang. Uh, depende na sa inyong diskarte guys kung ano ang didiskartehin nyo. Basta ang akin lang ay akin lang talaga. <laughs> Hindi, joke lang. So, ganyan lang. Kung gusto nyo gayahin, di gayahin nyo. Kung hindi, okay naman din. Bahala na kayo kung anong diskarteng gagawin nyo guys. So, mga uh, nine lang ang nagamit ko dyan. So, ang ginawa ko dyan, sampu, no? So, depende na talaga sa inyo yan. Ang nakadepende. <laughs> Balik-balik pa ulit-ulit. Hay, nako, Inday. So, ayan nga, ulit-ulitin ko sa inyo sa gustong matuto. Tapusin ang video hanggang dulo. Alam niyo mga idol, guys, mas masarap talaga maraming talent. Marami tayong, meron tayong creativity kasi marami tayong choice sa buhay na pwede pala natin pagkakitaan. Kaya kayo dyan, mga mari, kumari, mga kapitbahay, agoy, mag-learn na kayo ng ganito. Uy, para hindi na kayo magmarites-marites, maggaganito na lang kayo, mag-business online na mga ganito, mga chocolate, chocolate bouquet, mga flower bouquet, ganun. Para din mabawas-bawasan yung mga marites dito sa buong mundo. <laughs> <laughs> So ayan guys, natapos ko na lahat na lagay sa styrofoam. So lagyan natin ng tape, ganyan kasi makabuhaghag man siya ba, para mag-closer siya ba, ganyan. O diba? Tsaka yung styrofoam din nyo, lagyan nyo ng tape para hindi siya mabuka kasi maliki ba, mag-crack. So ayan na sinasabi ko sa inyo guys, yung paper wrapping, yan ang ginagawa ko. Hindi ko na nilagyan ng stick. Pero pag sa bulaklak guys, pwede nyo siyang lagyan ng ganyan ng stick kasi wala man yung pagdikitan. Ayan kasi may stick na, so pwede siyang madikit dyan para hindi dagdag na ano ba, hindi siya dagdag trabaho. So ayan, watch until the end lang guys para matuto kayo. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganyan. Ano bang, uh, apat, apat, sa isang ganyan, apat na hiniwa kong ganyan. Watch until the end guys. Alam nyo guys, sa buhay florist guys, hindi naman siya mahirap. Ayan, kasi parang lang siyang uh, dula-dula lang ba, laro-laro lang. Pero nasa kamay mo yan, nasa kamay mo na yan. Kung talagang ano yung sanay yung kamay mo, madali na lang sa iyo. Pero pag uh, learner ka pa, first learner, ay siguro mahirap-hirap kasi nagsisimula ka pa lang naman. So ginaganyan ko lang siya guys, ganyan, ganyan, tupi-tupi learn, ayan. Pero maraming model or design guys, pero depende na yan kasi sa akin kasi iyan lang ang napili ko ngayon na gagawin kong uh, bouquet. Ganyan ang wrapping natin. So bahala na kayo kung anong gagawin niyo. So yun nga, nagmodel ako at nag-tutorial. So iyan na lang muna. Ayan, dikit, dikit, tsaka idikit natin guys, ginaganyan ko. Ayan, tapos lagyan ng tip doon para dumikit. So syempre hindi tayo perfecto para hindi magkamali. So ganyan talaga guys. Kailangan mo ng pasensya dito sa uh, paggawa ng mga uh, bouquet. Kailangan talaga pasensya kasi hindi naman tayo perfecto ang paglagay natin. Perfect agad. So di ba? So may time pa yan na ulitin pa natin kasi uh, hindi tayo nagagandahan, nakulangan tayo sa uh, ganda. So ayan lang. Tingnan lang hanggang dulo. <laughs> Kung nagustuhan nyo ang videos na to guys, please share, like, and comment down below. Charot! Thank you! I-share nyo, uy, para ganahan po ta mag-video-video ba? Sama na sila, ay, para ganahan ta mag... Daghan tayo mabuhat ta video ba? I-share na ba? <laughs> Nasuko, nasuko. Galit, galit, galit. Ayan na guys, malapit na tayo matapos. Ayan, kunting pasensya lang talaga guys. Kasi titignan mo yung uh, ginagawa mo bouquet, kung pantay ba, kung maganda ba dito sa kabila, sa kabila, maganda ba, ganun, ganun, <laughs> baliktad lang. <laughs> So, depende na yun sa inyong mga mata at sa inyong mga tinitibok ng iyong puso. <laughs> Kung maganda ba ang iyong bouquet ginawa. Kaya pantay, pantay, pantay mo, oy, para mapantay ba sa mukha, oy. <laughs> So, ayan na guys, yung pang-una nating lagay.
Sa ating uh, wrapping, flower wrapping sa ibabaw. Pagkatapos niyan guys, sa ibabaw ay doon naman sa puwitan. So, watch lang talaga kayo kasi para din sa inyo yan. Hindi yan para sa akin. Oy! <laughs> Para yan sa inyo. Tuturuan ko kayo para magka-negosyo kayo at kumita. O, diba? Ayan. O, diba sabi ko sa iyo, hindi talaga perpekto kasi tinignan ko doon sa kabila, hindi man napantay. Di inulit ko na naman. So, ganyan talaga ang buhay florist, guys. Kailangan natin timbangin, no? Kasi pag hindi matimbang, matuwang man yun. Matumba yung sa kabila kung hindi pantay. Kaya talaga, pantayin natin. O, diba? Sabi ko sa inyo, hindi perpekto, diba? O, kailangan mo talaga yung ano, i-adjust-adjust mo ba? Kagaya sa iyong sarili, i-adjust mo minsan. Kaya may isi-share din ako sa inyo, guys. Pag ganyan nagagawa ko ng bouquet at may tumitingin, halimbawa yung customer nag-iintay sa akin, tumitingin, ay nako, hindi ako makapakali. Hindi ko matapos-tapos at saka mapangit pa yung gawa. So, kailangan talaga balik. Pag may mag-order, balikan lang nila. Kasi pag iniintay nila, lalo na pressure kasi ako. So, ayan na, naglagay na ako ng ribbon. For sa next videos, guys, ipapakita ko ka sa inyo kung paano ko nilagay yung sapuitan. Basta ganun lang din ang tupi ko. Tapos lalagay na doon, i-adjust nyo lang paglagay. So naglagay na ako ng ribbon, simple, simpleng ribbon lang kasi mumurahin lang naman tong bouquet, pero kung bongga, bonggahin nyo din yung ribbon na yan. So ayan na, tapos na ating uh, chocolate bouquet. Ayan, kung nakikita nyo yung mga stick-stick, uh, pwede nyo lagyan ng kung ano-ano, mga, mga bulaklak na plastic or bahala na kayo. Basta yan lang kasi mura lang yan. Kaya yan na lang ang, ang ginawa kong bouquet. So kung meron kayo natutunan sa aking videos na to, please share nyo sa mga kaibigan nyo at mag-comment din kayo guys kung anong masasabi nyo sa gawa ko. At follow na din kung hindi pa kayo naka-follow for more videos. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah.